Ito kasing si Mister Raymond Cada, i-deny niya pa na pinagkakakitaan niya ang kanyang pagbablog. Hindi naman mga, hindi naman kami, ano eh, hindi naman kami ipinanganak kahapon. Kitang-kita namin pagdating mo pa lang sa YouTube mo. Ang dami kagad patalastas. <laughs> Ginagawa mo lang kami puhunan ulit. <laughs> Alam mo, Mister Raymond Cada, no? Mukha kang pera. May pa isang milyon ka pang nire-request kay Israel.
Ituloy po natin yung kanilang video. May binanggit niya, may binanggit ito na ako daw ay mukhang pera. <laughs> Tingnan natin kung sino ang mukhang pera sa atin ngayon.
Oh, pakinggan ninyo, si Mister Raymond Cada nanghihingi ng isang milyon kay Israel.
<laughs> Ngayon isang milyon.
Mukhang pera eh. <laughs> Mukhang pera. Akalain ninyo, makikipagdebate daw siya kay Israel. Pero kailangan magbigay daw ng isang milyon si Israel. <laughs> Mukha kang pera, Moncada.
Mm-hmm.
Mukha kang pera. Ha?
Galit na galit.
Ulitin ko, mukha kang pera, Mister Moncada.
Galit na galit. <laughs>
Palusot ka pa. Sasabihin mong hindi mo naman gagamitin yan. Papalusot ka pa na hindi mo, ano sabi mo kanina sa video mo? Gagamitin namin yan sa charity. Mukha kang pera, Mister Moncada. Hihiling ng pera para lang makadebate si Israel.
Ngayon, ang sabi po nito mga to, mukha daw tayong pera. Kasi daw po, nanghihingi daw tayo ng isang milyon kay Ponce. <laughs> Nanghihingi daw tayo ng isang milyon. Isipin mo kasi nungalingan na yan. Sinasabi daw natin na makipagdebate kay Ponce at sa pakikipagdebate dapat magbigay ng isang milyon si Ponce. Kasi nungalingan, hindi nyo binuo yung details. Hindi nyo binuo yung details. Ito, ganito ang style ng mga Iglesia ni Cristo. Isipin mo ha, sa video ko may nabanggit akong one million. Pero bukod sa one million, binanggit ko yung dahilan kung bakit gusto kong harapin si Ponce at kung ano yung paksa. Tingnan nyo, wala silang binabanggit. Doon lang sila nag-focus sa one million. Oh, doon lang sila nag-focus sa one million. Pero doon sa dahilan kung bakit dapat magbigay ng one million si Ponce kapag natalo sa debate, hindi nila yung pinapansin. Bakit? Kasi hayag na hayag ang kalokohan ng itong taong ito. Tayo daw ay humingi ng one million kay Ponce. Kalokohan ho yan. Isang kasinungalingan ho yan. Diyan ho sa live ninyo, kaya nyo sabihin yan. Bakit? Eh sapagkat pinagtatakpan nyo ho itong tao na ito. Maliwanag yung sinabi ko. Maliwanag yung sinabi ko. Yung pangatlong topic na aking inilatag para kay Ponce. Kung tutuusin, labas nga kayo dito eh. Bakit ko daw isinasama si Ponce? Eh meron akong special na paksa kay Ponce. Ah, Israel Ponce, sana ikaw yung humarap po dito kasi hindi ako papayag na hindi ikaw ang haharap. Ito po yung pangatlong topic. Makinig ka, Israel Ponce. Kaya ito po, Ponce, para sa itong paksa na ito ha, yung pangatlo. Kaya ito po, Ponce, para sa itong paksa na ito ha, yung pangatlo. Kaya ito po, Ponce, para sa itong paksa na ito ha, yung pangatlo. Kung kukuha si Ponce dito, walang problema. Pero itong pangatlo, special kay Ponce lang ito, hindi ito para sa inyo. Tayo daw ay nanghihingi ng one million, kalokohan. Hindi ho tayo nagsabi ho niyan. Sila lang ho nagsabi ho niyan para manira. Ito po yung ating sinabi. Ang sabi ko, Ponce, Ikaw ay nagyayabang sa akin. Tutulungan mo daw yung pamilya ko, panggatas ng anak ko, et cetera, et cetera. Oh. Nag-post ka na gusto mo makuha yung GCash number ko. Kasi gusto mo akong tulungan para meron akong pambiling pagkain at pansustento sa aking anak. Ginamit mo yung isang video na nag-viral. O, dahil siguro nainggit ka, gusto mo sumawsaw. So hinihingi mo yung aking GCash number para uh, tulungan ako di umano. So tingnan natin kung gaano karami ang pera mo. Ito po yung, siya po yung may post niyan. Ngayon pinatulan natin. Siya yung nag-umpisa. Nung pinatulan natin, mukha kang pera, mukha da. <laughs> Mukha kang pera, mukha da. Eh pinatulan lang natin yung hamon niya eh. Pangalawa, yung post niya na kung saan tayo po ay, ay nilalait niya sa kanyang account. Sabi kasi nitong mga The Revealers, binanggit daw natin, natigilan na natin si Ponce. Binanggit ko daw, natitigilan ko na si Ponce. Oo nga naman, sinabi ko nga naman yun sa unang video ko. Oh. Pero pansinin po ninyo, bakit nung part four binanggit natin si Ponce? Bakit natin binanggit si Ponce? Kasi ho, sa araw din po na in-upload ko yung pang fourth video o yung pang part four na video, may naunang post po si Ponce. At yung post na yon related na naman sa pera niya na panlalait sa atin. Oh. Ibig sabihin, tinigilan ko talaga si Ponce. Eh, nagpupumilit ulit. Oh. Eh di ngayon, tinapatan po natin. Eh, puro yabang lang pala. Ano po yung hamon ko? Yung ipinakita mong fake convo, oh, Ponce, makinig ka. Oh. Makinig ka, Ponce. <laughs> Kasi, pinagtatakpan ka nitong mga ito eh. Tingnan mo, ina- tinatanggi ka na. Oh, kasi, ano eh, hindi nila kayang ano eh, hindi nila kayang defend yung kalokohan ginawa mo eh. Naalala mo, Ponce, meron kang inilabas na fake convo. Tapos yung laman ng convo is inatrasan kita. Hinahamon mo ba ika ang ka Michael Sandoval? Pwede sa akin ka muna dumaan. Oh, di ba sabi mo yan? Tapos ang reply ko daw eh, bakit may tunay? Kung may tunay, wag na lang. Oh. Oh, di ba? Eh bakit ngayon? Bakit di mo kayang palagan? Ponce, niyabangan mo ko sa pera mo. Ngayon pinatulan kita. Pag napatunayan ko, hindi na ito actually pang revealers, para sa'yo na ito, exclusive. Binanggit ko yun sa aking video eh. Kung talagang totoo ka, Ponce, pag napatunayan ko na fake yung convo, magbibigay ka ng isang milyon. Ito yung sinabi ko sa video ko. Hindi ko sinabing pagka dumibate ka, Ponce, sa akin, may pengi isang milyon ha. Sinungaling to mga ito. Hindi ako nanghihingi. Ito po ay kasunduan. Bakit? Sapagkat una, sinungaling. Ikalawa, nagyayabang sa pera niya. O ngayon, gumawa tayo ng paksa para patunayan na yung pera niyang niyayabang hanggang dyan lang yung yabang na yan. Hindi niya talaga kayang ilabas yan. Ikalawa, yung convo na, na, na kanyang binitawan, yung kanyang pinost, isang malaking kasinungalingan po yan. Itong dalawang binitawan niya, siya ho nag-umpisa nito eh. Kaya may binanggit tayong pera. Oh. At pangalawa, nilinaw ko sa video na hindi ho sa akin mapupunta yan, ni sa church namin. Hindi kami tatanggap sa taong sinungaling, sa taong mandaraya. Sabi ko nga, eh, kahit lagay mo sa harap ko yan, susunugin ko yan.
Ngayon, kung iniisip nyo na isang kasinungalingan yon, at yun ay sa akin din talaga mapupunta, isip nyo na yon. Labas na ako doon. Ito yung tunay na labas ako. Bakit? Kasi kayo na nag-isip niyan eh. Hindi na, hindi na sa akin yan. Kung sa tingin ninyo is hindi totoo na hindi sa akin mapupunta yung isang milyon, sa inyo na ho yun. Labas na ho ako doon. Pero gaya ng aking binanggit, Ponce, eto paksa, patutunayan ko na yung ipinakita mong fake convo ay fake talaga. Hindi tunay, edited at paninira lang sa akin. Pag napatunayan ko, magbigay ka isang milyon, itcha-charity natin yan. Oh, asaan yung pagiging mukhang pera doon? Asan yung pagiging mukhang pera doon? Grabe kayo magtakip. Yung kasalanan ng kasama ho ninyo, ine-expose ho namin, pinagtatakpan ho ninyo. Ano panlaban para kunwari eh, eh, bida si Ponce? Ang mukhang pera to si Moncada, nanghingi isang milyon. <laughs> Kung hindi ako ang nakaharap nito, malamang ganito nila, siguro ganito nyo binubuli yung mga nakakaharap po ninyo. Hmm, pasensya na kayo, hindi nyo yan magagawa sa mga Adventist. Ako daw ay mukhang pera. Sino kaya mukhang pera sa ating dalawa? Sapagkat ang sabi mo, magkano kita mo dyan sa, ano, sa, sa YouTube? Bakit ang daming ads? Sige nga, i-share mo kung magkano. <laughs>
Oh? Magkano ba kinikita mo dyan? Ma- may share mo nga. Malaman nga namin. Magkano ba kinikita mo dyan? Ma- may share mo nga. Malaman nga namin. Magkano ba kinikita mo dyan? Ma- may share mo nga. Magkano ba kinikita mo dyan? Ma- may share mo nga. Ma- may share mo nga. Ma- may share mo nga. Ba't di mo pala isinishare yan? Magkano ba kinikita mo dyan? Ha? Sa YouTube, sa Facebook. Matanong nga namin, magkano nga ba? Huy, Moncada, tinatanong ka namin. Ba't di mo mai-insert yan?
Eh sino ngayon mukhang pera? Gusto mo alamin magkano kita sa revenue? Ikaw pala mukhang pera eh. Eh ako hindi man ako nanghihingi ng one million kay Ponce. Ito'y kasunduan. At kapag ka natalo ko siya, dahil sigurado ako matatalo ko siya, hindi man mananalo ang sinungaling eh. At kapag tinalo ko siya, yung one million, ipancha-charity. Oh. Eh ikaw, magkano ba kita mo dyan? <laughs> Eh di ikaw ang mukhang pera. Ay naku, ikaw palang mukhang pera, Brad. Huwag mo ibalik sa akin. Si Ponce, pinagtataguan mo lang, pinagtatakpan nyo lang. Sa totoo lang, kayo po ang dahilan kaya po pumasok si Ponce. Bakit po? Kinonfirm ng kasama ninyo na yung grupo ni Ponce is yung revealers na yan. Sa inyong bibig lumabas ang pagko-confirm na yan. Kaya po, naisasama si Ponce. Ikalawa, natural masama po yan sapagkat yan po ay I N C na mandaraya. Kaya dahil I N C kayo, ay naibabanggit natin siya. At kayo naman ang nagsabi, dapat pagsalitain si Ponce. Ibig sabihin, uh, itong mga binabanggit niya about kay Ponce, one million, mukha daw tayong pera, actually bumabalik sa inyo eh. Uh, bumabalik sa inyo.